Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah sirah. So ngayon tinatalakay na natin yung naunang bahagi ng da'wa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nahati ito doon sa mga panahon ng da'wa to Syria, unang 3 taon. Tapos yung pagkalipas nun, yun yung da'wa na hayagan at immediately natalakay na nga natin yung tungkol sa naging tugon ng Quraysh sa da'wa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nagsimula sila umpisa sa propaganda sa paninira kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa kanyang mensahe. At ngayon, sa ika-4 na taon ng kanyang be'tha, ng kanyang pagiging propeta, nagsimula na talaga yung mga idtihadat, yung mga pang-aapi, mga persecution, kumbaga yung, as in, sinasaktan na talaga sila. Sinasaktan, ginigipit, at iba't iba pang mga ginawa ng Quraysh laban sa kanila. So dito sinabi, a'malul musyrikina al-asalib allati dakarnaha shay'an fa shay'an lihbati da'wati ba'da duhuriha fi bidayati sanati rabi'ah minan nubuwah. So, ang ginawa daw ng Quraysh, katulad nga ng mga nabanggit nung nakaraan, ang lahat ng ito ay upang sirain ng da'wa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matapos na ito ay lumitaw. At nagsimula na nga rin na tumindi ito sa ika-4 na taon ng pagiging propeta ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa madat ala dhalika asabi wa shuhur wa hum muktasiruna ala hadhihi al-asalib la yatajawazunaha ila tariqil idtihad wa ta'dib. So dumating na yung mga panahon na hindi na nga nila mapigilan kumbaga yung da'wa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So gumawa na sila ng mga hakbang. At ang mga hakbang nila na ito ay kumbaga nagtatagal na kumbaga inaabot ng ilang linggo, ilang buwan para pigilan ng da'wa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero nga, patuloy na dumarami ang mga nagmumuslim. At kapag nakikilala na nila yung mga nagmumuslim, kung mga mahihinang tao, kayang-kaya nila. Pero kapag mayayaman, na taga-Quraysh, halimbawa nga niyan, sina Abu Bakar unang-una, Uthman, hindi nila basta-bastang masasaktan yung mga tao na yun. Kaya sila ay gumawa na naman ng panibago nilang plano laban sa da'wa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung nga, walakinnahum lamma ra'u anna hadhihi al-asalib lam tajid naf'an fi ihbati ad-da'wati al-islamiyyah istasharu fima bainahum. So nung nakita nila na walang saysay yung kanilang paninira kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa da'wa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagkaroon na naman sila ng konseho. So nagtipon-tipon na naman sila, nagkaroon na naman sila ng meeting para pag-usapan kung ano yung magandang gagawin. So dito makikita natin sa ginagawa ng Quraysh, eh maganda nga talaga yung tao, yung mga tao kapag sila ay nagtitipon. So dito natin makikita yung kahalagahan nga ng shura, yung konseho o yung kumbaga isang grupo ng mga tao na nagpapayuhan, na nagbibigay ng kanilang payo o pananaw para makarating ang pinuno sa kanyang desisyon. Konseho, shura. At ang kahulugan nga ng shura, wal amru bainahum shura, sinabi ni Allah, at ang kanilang mga gawain ay nakasalalay sa shura. Ang ibig sabihin ng shura, konseho. Hindi ito demokrasya. Ito yung maling pag-unawa ng mga Muslim sa shura. So nililinaw lang natin. Hindi ito katulad ng ginagawa ng mga tablig, lahat magsasalita. Titipon-tipon sila sa masjid, ultimo yung walang alam, tatanungin nila anong magandang gawin. Diba? Pati yung adik, napaupo lang doon yung adik sa loob ng masjid. Ano, ay ikaw, anong maswara mo? <laughs> Hindi ganon. Okay? Hindi ganon ang shura. Ang shura ay isang meritocracy. Meritocracy, ibig sabihin, ang criteria upang maging bahagi ka ng shura, merit. Ay, ibig sabihin ng merit, yung iyong qualification. Qualification. So, hindi lahat magsasalita sa isang shura. Kaya nga yung lagi kong komento <laughs> dito, na sobrahan tayo ng demokrasya. Kapag merong meeting yung community o lahat na, o di pinagtulungan na si Manong, tapos si Ateng magdadrama na rin. Sabihin ni Ateng, dami mo reklamo, ikaw na nga gumawa. So nasobrahan tayo ng demokrasya. Hindi yun shura. Actually, kaya nga yung pag-meeting, kung mapapansin niyo, <laughs> hindi na ako dumadalo. Kasi marami rin naman ako ibang gagawin, si Mrs. na yung pinapadalo ko. Tapos pagka may balitaan ako, Nag-uusap na lang kami ni Manong pribado. May sarili kaming shura ni Manong. Pero yung ganun na ano na kumbaga lahat magsasalita, lahat magrereklamo, hindi ganun ang shura. Kumbaga ang shura ay yung mga binubuo ng mga tao na qualified na ano. Pero wala namang pagbabawal. Kung halimbawa yung pangkaraniwang tao o pangkaraniwang miyembro ng organisasyon o ng ano ng samahan, meron siyang pananaw, meron siyang opinion, pwede naman. Pero ultimately, yung desisyon mahuhulog dun sa shura o dun sa konseho ng mga Muslim. Dun sa konseho ng mga Muslim. Kasi marami mga pagkakataon, di ba? Merong mga pangyayari na merong pangkaraniwang tao. Lalapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalapit kay Abu Bakar, lalapit kay Omar, lalapit kay Uthman. Walang problema. Pero ultimately, ang kumbaga yung magiging desisyon nila ay nakasalalay sa kung ano ang pananaw ng shura. Hindi sa kung ano lang yung ano, yung pananaw ng kung sino lang. Tapos pagbibigyan mo. Bawo nga dito, di ba? Ilang beses na nangyari yan. May nagreklamo sa pagbabayad ng kuryente. O desisyon ni ating, lahat tayo magbabayad. May nagreklamo sa pag-compute ng kuryente. O desisyon ni ating, lahat magko-compute. Kaya bawal na bawal maging pinuno yung babae. Kasi magiging ganyan yan, paulit-ulit na yan. Kaya pinigil ko na talaga yun eh. Hindi na ako nakapagpigil yun. Pinuna ko na kasi hindi pwede. Kung lagi tayong ganyan, wala na. Mamaya pati pagbabantay ng tindahan, toka-toka tayo. Ang dami mong reklamo, ikaw nga magbantay ng tindahan. O, Lunes ikaw, ha, Martes ikaw. Wala na, walang mangyayari sa atin, pare-pareho. So, dapat may shura. Pero ang membro lang ng shura, yung ano, karapat-dapat lang na member ng shura, hindi yung kung sino-sino lang. So ganito yung ano, doon sa ano nga, di ba? Kung sa Omar series naalala nyo, di ba laging merong meeting yung Quraysh? Yung mga member doon matatanda, di ba? At ang tanging bata lang talaga na kasama nila, si Omar. Kasi si Omar, yung siya na yung kapalit ng tatay niya kasi yung tatay niya mahina na eh. So siya lang yung bata doon. Pero makikita ninyo doon sa labas ng ano ng Darun Nadwa, nandun sila Safwan, nandun si Khalid bin Al-Walid, nandun si Amr bin Al-As, nandun lang sila sa labas. Yung mga matatanda nandun sa loob, sila yung nag-uusap. Kasi nga, ang tunay na shura, bagaman ano ha, panahon pa ito ng Jahiliya, mga kuffar pa sila noon, makikita natin yung ano, yung tamang shura. Ang magsalita, yung dapat magsalita. Magbigay ng opinyon, yung dapat magbigay ng opinyon, at mula doon kukuha yung pinuno ng pinakamatuwid na desisyon, inshallah. So nga, istasyaru fima bainahum. At sila ay nagkonsultahan sa isa't isa.
Faqarraru al-qiyama bi ta'dibil muslimina wa fitnatahum ala dinihim. O, ito na. So sa kanilang pag-usap-usap na pagkaisahan nila, faqarraru, kumbaga na pagdesisyon nila, na parurusahan na nila ang mga Muslim at guguluhin nila ang mga Muslim sa kanilang relihiyon. Guguluhin nila ang mga Muslim sa kanilang relihiyon. Wankaddu kulla sayyidin ala man ikhtara min abidihi tariqul iman. Na yun nga, gagawa sila ng paraan na mapapatalikod nila yung mga tao mula sa mga pananampalataya. Nakabilang sa kanilang mga napagdesisyonan ang bawat pinuno ng iba't ibang mga angkan ng Quraysh, sila na ang mamamahala sa pagpaparusa sa kanilang mga kamag-anak. Sila na ang mamamahala sa pagpaparusa sa kanilang mga kamag-anak na mababalitaan nila na nagmuslim. Kaya sa mga panahon na yun, meron na rin talagang mga sekretong Muslim. Hindi nagpapakilala na sila ay mga nagmuslim na pala. Wa kana min at-tabi'i an yahrul al-adnab wal awbash kal fasadatihim wa kubaraihim. At yun nga, katulad ng normal na nangyayari, yung mga taong mabababa, eh magiging loyal nga sila sa kanilang mga pinuno. Wa yataharraku hasaba mardatihim wa ahwaihim. At itong mga tao nga na ito, sila ay kumilos para malugod sa kanila yung kanilang mga pinuno. Yung pinuno ng kanilang mga tribo o kung alipin sila o empleyado ng pinuno. So gagawa talaga sila ng dahilan na magkakaroon sila ng kinalaman sa pagpaparusa o pananakit sa mga Muslim. Fajarru alal muslimin. Dahil dito sila nga ay nanakit sa mga Muslim. Wala siyama ad-du'afa'u minhum. Siyempre lalong-lalo na yung mga mahihirap o mahihina na kabilang sa mga angkan ng iba't ibang mga angkan, sila yung mga pinakamatindi ang naranasan na pananakit mula sa kuffar ng Quraysh. Wailatu taksha'aru minhal julud. So trinato sila ng mga pagtrato na kung kumbaga kikilabutan tayo. Kikilabutan ang ating mga balat o manginginig ang ating mga balat kapag nabalitaan natin kung anong ginawa ng Quraysh sa mga Muslim sa panahon na yon. Yung nga, di ba? Bawal niya si naiulat yung si Khabbab bin al-Arat, sa pinakita niya kay Umar bin Khattab radiyallahu anhu yung kanyang mga peklat sa likod. May mga peklat niya sa likod, Dulot yun ng mainit na bato na nilalagay sa likod niya para lang patalikurin siya sa Islam. Siyempre naroon si Bilal bin Rabah. Hindi na pinakita sa Omar series si Khabab, si Bilal pinakita doon, di ba? Dinadaganan siya ng mabigat na bato. At hindi yung basta-bastang mabigat na bato. Pinahiga siya sa mainit na lupa, mainit na buhangin. Yun pa lang, masakit na yun eh. Tapos dadaganan ka pa ng bato. So napakahirap. Tapos siyempre yung pamilya ni Ammar bin Yasser, so namatay yung nanay niya, si Sumayya. At nababanggit pa sa ibang mga ulat, sinaksak siya ni Abu Jahal, si Sumayya. Sinaksak siya ni Abu Jahal sa kanyang ari. Yun ang ulat sa ibang mga history books na kinamatay ni Sumayya. Yung tatay ni Ammar, si Yasser, hindi siya namatay habang pinaparusahan sila. Namatay siya sa bahay na. Kumbaga kinamatayan niya yung injury na nakuha niya noong tinotorture sila ni Abu Jahal. At syempre si Ammar bin Yasser, alam din natin na bumigay siya. Minura niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para matigil lang yung pananakit sa kanya ng Quraysh. So napakatindi ng ginawa nila, ng ginawa ng Quraysh sa mga tao. Sa nga, waqaduhum bi nakamati tanfatur lisimaihim al-qulub. So matitindi yung kanilang mga pinagdaanan na kung mababalitaan natin, mayayanig ang ating mga puso. Tatafattar lisimaiha al-qulub. Mayayanig ang ating mga puso kapag mabalitaan natin yung mga nangyari sa kanila. Kana Abu Jahal idha sami'a bi rajulin qad aslama lahu sharafun wa mana'a anba'ahu wa aqzahu. Sa lahat ng mga ng Quraysh, di ba yung mga mahihina binubugbog na nila, sinasaktan. Pero kapag nabalitaan nila na mayaman o makapangyarihan ng magmumuslim, si Abu Jahal na yung bahala. <laughs> Siya yung tumutoka doon. Kasi nga naman, siya yung pinunong gangster doon sa kanila. So siya yung tumututok sa mga mayayaman. Kapag may nabalitaan siya na merong mayaman na nagmuslim, so pupuntahan niya yon at kumbaga yun ay kanyang bababalaan at ito ay kanyang kumbaga hahamunin at lalaitin. Wa adahu bi iblagil khasara al-fadiha fil mal. At kabilang sa mga ibinababala ni Abu Jahal dun sa mga sino mang mayaman na magmumuslim, na magdurusa sila sa kanilang pagmumuslim, sa kanilang yaman.
Wa awadahu bi iblagil khasara al-fadiha fil mali wal jah wa in kana da'ifan darabahu wa agra bihi. So nagbababala o pinagbabantaan ni Abu Jahal yung mayaman na magdurusa sa kanyang pagmumuslim, lalong-lalo na siyempre mga negosyante itong mga taong ito. So ibig sabihin, anuhin ito, kumbaga ibo-boycott nila o hindi nila tutulungan sa negosyo o kaya tatraydorin nila at iba't iba pang mga ginagawa nila sa mga mababalitaan nilang mayayaman na magmumuslim. Siyempre, kung mahina naman, eh, bubugbugin na lang yun agad ni Abu Jahal, katulad ng ginawa niya doon kina Ammar at yung kanyang pamilya. Wakana Amu Uthman bin Affan yalufuhu fi hasirin min waraqin nakhil thumma yudkhinuhu fi tahtihi. So nabanggit dito yung uncle ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. So tinukoy dito yung ano, yung am, di ba yung am ano? Ano yung am? Uncle. Uncle saan? Paternal, sa tatay. Kapag sa nanay, khal, di ba? So yung kapatid na lalaki nung tatay ni Uthman, binabalot daw siya, kumbaga sa ano, sa banig. Binabalot siya sa banig at ibinibitin siya at papausukan siya nung kanyang uncle. So, biruin niyo yan, yung ano, yung binitin siya tapos pinausukan ng ano, ng apoy sa kanyang ilalim. Si Uthman na yon. At ilang taon na si Uthman sa panahon na ito? Nasa mga 30 years old na rin siya. So hindi siya bata para tratuhin ng ganun. So matindi yung ano, matindi rin yung pinagdaanan ni Uthman bin Affan sa kanyang uncle. Hindi ko nga lang alam kasi, di ba ano nga, stepfather ni Uthman bin Affan si ano, si Uqba bin Abi Mu'it, yung sumakal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala akong nabalitaan na ano eh, ginawa ni Uqba sa kanya. Pero ito yung pinaka, kumbaga matindi na nalaman ko tungkol sa kanya. Ito yung binalot siya sa banig, tapos pinausukan siya ng kanyang uncle. Walamma alimat Ummu Mus'ab bin Umair bi islamihi mana'athu at-ta'am wasyarab. Si Mus'ab bin Umair, siya nga yung kabilang din sa mga mayayaman ng Quraysh. At si Mus'ab bin Umair, siya yung ano, nabanggit ko na dati, naalala nyo?
Siya yung kamukha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At nang napatay siya sa Uhud, akala ng Quraysh na patay nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kumbaga yung itsura niya, yung laki niya, yung tindig niya, parang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun nga, kabilang siya sa pinakamayaman sa Quraysh. Pero nung nalaman ng nanay niya, yung nanay na mismo din niya yung nagparusa sa kanya. Hindi daw siya binigyan ng pagkain at inumin. At pinalayas siya sa bahay. Wa akhrajathu min baytihi. Wa kana min an aman nasi Asian. Samantalang si Mus'ab bin Umair, dati siya raw yung pinaka masarap ang buhay noon. Siya raw ang pinakamasarap ang buhay noon, nung hindi pa siya Muslim. Fatakashafa jilduhu wa takashafa al-hayat. So dahil sa kanyang pagiging Muslim, yun nga, yung balat niya nagkasugat-sugat at nagkaroon ng mga peklat, nagkaroon ng mga kulubot dahil sa kanyang mga dinanas na paghihirap nung siya ay nagmuslim. At gayon din, meron pang isang sahaba, si Suhaib bin Sinan Ar-Rumi. Ito naman siya, alipin, di ba? Yu'addabu hatta yafkuda wa'yahu wala yadri ma yaqul. Sa tindi ng parusa kay Suhaib Ar-Rumi, nawawala siya sa sarili niya at hindi na niya alam kung ano nangyari. Kumbaga, pagka nagkakamalay siya, hindi na niya alam kung ano yung nangyari sa kanya. Kumbaga, may mga sinasabi siya na hindi na niya alam kung ano yung kanyang sinasabi o kanyang ginagawa. So kung matindi yung pinagdaanan ni Uthman at ni Mus'ab bin Umair, mas matindi yung pinagdaanan ng mga alipin. So ito yung nangyari ngay kay Suhaib. Siyempre, si Bilal. Wakana Bilal, Maula Umayya bin Khalaf al-Jumahi. So si Bilal, alipin siya ni Umayya bin Khalaf al-Jumahi. Fakana Umayya yada'u fi anaqihi habalan. So nung nagmuslim si Bilal, ano ito eh, kumbaga ilagay muna natin sa konteksto yung pang-alipin, yung mga alipin nung panahon ng Quraysh, yung panahon ng Jahiliya. Kumbaga hindi naman hindi sila kumbaga tinatrato ng ganito. Maayos ang trato sa kanila actually. Maayos. Hindi sila katulad nung yung kung paanong trinato ng mga Amerikano, yung mga negro. Hindi. Yung mga Arabo kahit papaano sa kanilang pagtrato sa mga alipin, maayos-ayos naman kung ihahambing sa iba pang mga tao. Kaya nga yung mga Arabo, yung mga alipin nila, hindi puro negro. May alipin sila na na maputi, ito nga si Suhaib. May alipin sila na Arabo, si Ammar bin Yasser, mga Arabo sila. May alipin sila na negro, katulad ni Bilal. So hindi nagiging alipin ng tao doon sa Arabian Peninsula dahil lang sa kanyang kulay ng balat. Hindi katulad ng mga Amerikano na yung panahon nila talagang grabe yung trato nila sa mga negro, hayop. Parang hayop. Sukdulang hayop ang trato nila sa mga negro, talagang hindi mo kumbaga nga nakakailabot isipin kung mas maayos pa tayo magtrato sa tupa natin tsaka kambing kaysa sa kanila. So dumating sa pagkakataon yung mga Amerikano, yung trato nila doon sa mga alipin nila. Meron silang kung dito yung mga kambing may barako, di ba? Yung pinapalahian nila yung mga kambing. Kaya namatay yung isang kambing ni Manong, nagahasa. <laughs> Meron silang noon, may napabalita noon, merong isang negro na alipin nila. Walang trabaho yun, kundi mangasta lang, kumbaga. Kakastahin niya lang yung mga babaeng alipin para malahian niya. Kasi yung negro naman na yon, matangkad, malaking katawan, eh gusto ng mga Amerikano na ganun din yung mga alipin nila para papapakinabangan nga naman nila sa kanilang mga taniman. So hayop na hayop talaga yung trato nila sa mga negro. Pero dito sa Arabian Peninsula, noong panahon ng Jahiliya, hindi ganito. Maayos naman. Maayos. Yun nga lang, noon talaga, nung panahon na dumating ang dawah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matindi na. Matindi na yung naranas nila na mga paghihirap mula sa kanilang mga amo. So yun nga nabanggit dito na si Bilal, tinatalian daw sa leeg ng kanyang amo. Tinatalian sa leeg, tinatalian ng yung lubid. Thumma yuslimuhu ila sibyan. At yung lubid din ibibigay ni Umayyah bin Khalaf sa mga bata. Yatufuna bihi fi jibali Makkah. At hihila-hilain ng mga bata nung kabataan si Bilal akit baba doon sa mga bundok ng Makkah. Yung tupa nga, hindi mo magagawa sa tupa yun, maawa ka eh. Yung kanina, may nahuli ako dyan na naman, kinahasan, yung kambing. <laughs> Inihila ko eh. Eh yung isa, Naawa nga ako doon sa isa, parang napaupo. Ewan ko nang nangyari doon, napaupo. Parang nakonsensya tuloy ako, ano ba nangyari dito? Ba't ka napaupo? Parang may ugali din pala sila na ano, no, yung kambing. Pag ayaw niyang kumilos, uupo siya. Ayaw niya magpahila. Nasasarapan siya sa gumamela ni Hasan eh. <laughs> Inihila ko siya eh, umupo. Eh tumigil din ako sa paghila. Pero tupa na yun. Eh. Pero ito, tao, hinihila nila ng ganito. Wala silang pakialam. Tuwang-tuwa pa sila. Tuwang-tuwa pa sila sa ginagawa nila kay Bilal. Na yun nga, wa yajrunahu hatta kana al-habal yu'athiru fi unuqihi. So sa sobrang tindi ng paghila nila kay Bilal, bumakat na yung lubid doon sa kanyang leeg. Eh tayo ngayon, tupa natin, ilalagyan pa natin ng ano, di ba, ng hose, ng at least malambot, di ba? Kaya pag hinihila natin yung kambing, di naman malakas na paghila. Grabe yung ano, grabe yung sabihin nila yung pinagdaanan nila. Kaya ano eh, marami tayong dapat ipagpasalamat kay Allah. So maaaring ngayon, hampas lupa tayo. Pero ano eh, marami tayong ano, maraming pagpapasalamat kay Allah na hindi tayo dumaan sa pinagdadaanan nila. At ganyan din kabilang doon sa mga pinagdaanan ni Bilal, yung habang hinihila siya, sigaw pa rin siya ng sigaw din ng ahadun ahad. So kahit doon sa mga panahon na yon na pinaglalaroan siya ng mga bata, yun ang sinisigaw niya, ahadun ahad. Kasi pinapakita niya yung kanyang defiance, yung kanyang paninindigan, na kaya siya pinarurusahan ng mga tao ay dahil sa kanyang paniniwala na si Allah ay nag-iisa at walang katambal. Wa kana Umayya yashuddahu shaddan thumma yadribuhu bil asa. Gayun din si Umayya, kumbaga hinahampas din niya siya at pinapalo. Wal yalji'uhu ila al-julusi fi harri shams. At minsan si Bilal itinatali niya sa gitna ng araw para mainitan. Isipin niya, disyerto yun. Ang Makkah, ang temperature ng Makkah actually, mainit talaga. Hindi katulad ng Riyadh na mahangin eh. Mainit. Kamakana yukrihuhu alal ju. At gayon din, pinipilit ni Umayya si Bilal na ano, kumbaga hindi kumain. O, kumbaga ginugutom ni Umayya bin Khalaf si Bilal at iba't iba pang kanyang mga ginawa sa kanya. So ito yung ilan sa mga sahaba Na nakaranas ng hirap nga sa Quraysh. At marami pang iba na matatalakay natin, inshallah. At mahalaga ito kasi kumbaga hindi natin ito pinag-aaralan para entertainment, para maging drama, parang tayo nanonood ng drama, hindi. Para kumuha ng aral na kung paanong naging matatag yung mga sahaba sa mga pagsubok. So tayo din ngayon, inshallah, magpakatatag tayo sa mga pagsubok na darating mula kay Allah. So tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.